Hi! Hello! Daghang salamat pa sa pagpaila-ila sa akoa. Siyempre, ang ahensya gyud nga nagdala sa atoang mga relief goods pang disaster o hygiene kit nagikan sa Peace 911 ilalom sa opisina sa atoang pinalanggang Mayor Baste Duterte. Ang Peace 911 gyud nagasilbing tulay inubanan sa barangay para mapaduol ang mga serbisyo gikan sa mga lagyo na barangay padulong didto kay Mayor Baste, no? Busa sayod man gyud si Mayor Baste nga tungod sa landslide na nahitabo sa inyo ha, pipila ka bulan ang milabay na hantod karon naa pa gihapon mo dinhi, nagpadayon gyud ang ilahang serbisyo dalit para sa mga lumulupyo sa Masawan A man mo, no? Masawan A. So gawas sa mga disaster relief kits, hygiene kit, ginapaspasan na pod sa atoang City Engineers Office ang inyuhang temporaryo na mapuy-an kanang container van para mabalhin gyud mo didto kay naay naghunghong sa ako, naa daw mga butang na kinahanglan na nila sa kinabuhi na.
Paghuman ng City Government of Davao, mayon ano ah, daghang salamat City Government of Davao. Okay, 1, 2, 3, go!
Daghang salamat, City Government of Davao.
Okay, bantay ha. Asa to ka cellphone niya?